Nababahala ang Commission on Elections sa pagtaas ng election-related violence sa bansa. Nitong mga nakaraang araw, may mga opisyal ng barangay at mga kandidato ang namatay. Pero mas nababahala ang Comelec na may ilang bata ang nadadamay.
Itong mga nakakaraang araw, mga barangay officials at may mga kandidato rin na namatay o natambangan. Meron din po kasi na-sacrifice ng mga ilang bata na nadadamay. Medyo worried po tayo sa mga ganyang development kasi may mga involved kasi ng mga bata at saka yung mga kandidato.
Ayon sa Comelec, partikular na tumaas ang election-related violence sa Cotabato City at Maguindanao del Sur. Kaya posibleng ilagay sa red category ang mas maraming lugar sa mga nabanggit na lungsod at probinsya. Isa na nga sa pinakahuling insidente, ang pananambang kay Omar Samama, isang re-electionist para sa pagkabise-alkalde ng Datu Piang, Maguindanao.
Submit sa amin ang PNP nung initial investigation report at meron na rin po silang more or less sa suspects.
Nilinaw naman ni Garcia na kontento sila sa latag ng seguridad ng PNP at sadyang may mga hindi lang makatiis na huwag humawak ng baril.
Talaga na may mga maiinit ang ulo at mga hindi makatiis na hindi po sila hahawak ng baril o magpapatumba ng tao. Talaga may nature, may criminal minds talaga kasi nakakalungkot. Hindi mo naman talaga kaya pigilin kung sino na mananaksak dyan o bigla na lang mamamaril. Talaga ang dapat lang dyan, presence ng military and PNP. Hindi po kulang. Talaga lang na medyo pagka malapit ang eleksyon, lalo malapit ang campaign, maliwanag na kasi ngayon kung sino kandidato eh. At nagiging maliwanag kung sino lumalamang. At kalimitan, pagka may mga ganyan, eh, nagkakaroon ng violence kasi may mga lumalamang na eh.
Nakatakda ring makapagpulong si Garcia kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil. Asahan naman na habang papalapit ang halalan ay madaragdagan pa ang bilang ng election-related violence.
Asahan nyo lalo pag pumasok ang 45-day period ng campaign. Yan ang pinaka-critical.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.